R M N Network News.
Dako tayo mga kasama sa Iligan dahil yung face-to-face classes doon suspendido rin dahil sa pagsusuri ng mga gusali matapos ang lindol. Ang kasama natin sa balitang yan si Radyoman Jade Obarco ng R M N Iligan.
R M N Tutok Lindol.
Kinumpirma ni Schools Division Superintendent Jonathan Dela Peña na suspendido ang face-to-face classes simula ngayong araw dito sa lungsod ng Iligan dahil sa isinagawang assessment sa mga gusali ng paaralan matapos ang lindol noong Biyernes. Dahil dito, lahat ng klase ay lilipat muna sa modular at online learning habang nagpapatuloy ang assessment. Pinapaalalahanan din ang mga guro na kinakailangan pumasok sa paaralan habang ang mga school head at T R R focal persons magpapatuloy sa kanilang pagsusuri sa kaligtasan ng mga pasilidad. Kasama mo sa R M N D X I C Iligan, Radyoman J. Barco, TatakRMN.